Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw. Araw ng Miyerkules, January seventeenth, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, eighteen, twenty-six in exact order. Para naman sa three D Lotto, five, seven, and one in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.